Napanaginipan ko si Empress. Sobrang tuwa ko talaga nang hindi na ako mapakali. Sabi ko, ang ganda talaga ng system. Oo, networking ako dati, pero that time hindi pa maganda. So, naisip ko rin na hindi na katulad na noon ang ngayon. Thank you kay Empress na binuo ang ElitesEmpire. Ginawa ko ang business na as a part-time, kumita ako ng 190,500 pesos total income. I'm so grateful na kahit part-time ka, kumikita ka. Thank you, Self, na sumali ka dito. I'm so grateful na I grab this business. Na, nang dahil sa business na ito, nag-decide ako umuwi ng Pilipinas. Sobrang tuwa ko ng sinundo. Hindi ko akalain na napakarami nila nagsundo sa akin. Ang saya ko kasi hindi ko akalain na ganitong kadami magsundo sa akin. Ang saya kasi yung magmi-mentor sa'yo, pinasakay ka pa sa ano nila, sa sport car. Sila na yung tao, yung hindi mo kilala, parang 10 taon na kayo magkilala. Sobrang warm welcoming nila sa akin. And thank you so much. Bigyan kami ng pagkakataon mag-sharing. Dati sa online lang, sa Zoom lang nakikita. Ngayon kami na ang nag-inspiration sa iba. Sana marami pang matutulungan and I'm sure marami pang pamilya mabubuo ng dahil sa ElitesEmpire.